I had it all. But for wanting more.
Kamusta? Sisimulan ko ang video na ito sa isang napakahalagang tanong. Sino nga ba si Gog at Magog? At anong aral ang mapupulot natin dito? Narinig mo na ba ang maalamat na kwento ni Gog at Magog? Kung hindi pa, halika't samahan mo ako sa isang misteryo at punong-puno ng kaalaman. Pag-aaralan at pag-usapan natin ang tungkol sa maalamat na sina Gog at Magog. Marami ang nag-iisip at nagtatanong tungkol sa mga alamat na ito, ngunit ano nga ba ang katotohanan sa likod ng kanilang kwento? Ayon sa iba't ibang relihiyosong teksto at alamat, sina Gog at Magog ay sinasabing mga apocalyptic figure na magsisimula sa pagtatapos ng mga araw. Ngunit ito ba talaga ang nangyari?
And you will hear the beginnings of the world.
Salungat sa popular na paniniwala, si Gog at Magog ay maaaring hindi aktwal na mga individual, ngunit simbolikong representasyon ng kaguluhan at pagkawasak. Iminumungkahi ng ilang iskolar na ginamit ang mga ito upang ilarawan ang mga pakikibaka sa pagitan ng mabuti at masama noong sinaunang panahon. Ang mga kwento ni Gog at Magog ay ipinasa sa mga henerasyon, umuunlad at umaayon sa iba't ibang kultura at paniniwala. Ngunit may mas makatwirang paliwanag ba sa likod ng kanilang pinagmulan? Tara at ating alamin. Ang mga pangalan na Gog at Magog ay lumilitaw sa Biblia sa dalawang magkahiwalay na konteksto. Sa aklat ng Ezekiel at sa aklat ng Apokalipsis. Ang mga pangalan ay kadalasang nauugnay sa mga hukbo o mga bansa na magiging kaaway ng mga tao ng Diyos sa panahon ng katapusan ng mundo. Ang tanong, ano ang buong katotohanan ang napapaloob sa mga hula ni Propeta Ezekiel sa aklat ng Ezekiel at Apokalipsis? Ano-ano ang interpretasyon ng mga iskolar hinggil dito? Ayon sa banal na kasulatan, ito ang iyong mababasa sa Ezekiel thirty-eight hanggang tatlumpu't siyam.
At ang salita ng Panginoon ay dumating sa akin na nagsasabi, Anak ng tao, iharap mo ang iyong mukha sa harap ni Gog, sa lupain ng Magog, na prinsipe sa Ros, sa Masek at sa Tubal, at manghula ka laban sa kaniya, at iyong sabihin, ganito ang sabi ng Panginoong Diyos, narito ako'y laban sa iyo, O Gog, na pangulo sa Ros, sa Masek at sa Tubal.
Ang mga pangunahing kaganapan na nauugnay kay Gog at Magog sa Biblia ay nakatuon sa dalawang pangunahing teksto, ang Aklat ng Ezekiel at ang Aklat ng Apokalipsis. Sa Aklat ng Ezekiel, binigyang kahulugan ng ibang iskolar ang tungkol sa pagsalakay ni Gog. Naglalarawan ito ng isang malaking pagsalakay sa Israel na pinamumunuan ni Gog, isang pinuno mula sa lupain ng Magog. Ang hukbo ni Gog ay binubuo ng mga tao mula sa iba't ibang mga bansa, kabilang ang Persya, Ethiopia, Libya, Gomer at Togarma. Ang layunin ng pagsalakay ay ang pagnanakaw at pagsira sa Israel. Samantala sa Ezekiel tatlumpu't walo tatlumpu't siyam, si Gog na pinuno ng lupain ng Magog ay inilarawan bilang isang malakas na hari na magtitipon ng isang malaking hukbo upang salakayin ang Israel. Ang Diyos ay magpapabagsak kay Gog at sa kanyang hukbo sa pamamagitan ng isang malaking lindol at iba pang mga kalamidad. Ayon sa mga dalubhasa, ang Diyos ay magpapakita ng kanyang kapangyarihan sa pamamagitan ng pagkatalo kay Gog at sa kanyang hukbo. Ang pagkatalo ay magiging isang malaking kalamidad na may kasamang lindol, ulan ng apoy, at mga bagyo. Ang pagkatalo ni Gog ay magiging isang tanda ng kapangyarihan ng Diyos at ang kanyang proteksyon sa kanyang mga tao. Ang mga iskolar ay nagtatalo kung ang Gog at Magog sa Ezekiel ay tumutukoy sa mga partikular na tao o mga bansa, o kung sila ay mga simbolo ng mga kaaway ng Diyos sa pangkalahatan. Ang ilang mga tao ay naniniwala na ang Gog at Magog ay kumakatawan sa Russia o ibang mga bansa sa Hilaga. Samantala, na si Satanas ay pinalaya mula sa kanyang pagkakakulong at magtitipon ng mga hukbo mula sa Gog at Magog upang salakayin ang mga tao ng Diyos. Ngunit ang Diyos ay magpapabagsak kay Satanas at sa kanyang mga hukbo sa pamamagitan ng apoy. Matapos ang isang libong taong pagkakatali, si Satanas ay mapapalaya mula sa kanyang bilangguan. Si Satanas ay magtitipon ng mga hukbo na magmumula sa Gog at Magog upang puksain ang mga tao ng Diyos. Ang mga hukbong ito ay inilarawan bilang isang napakalaking bilang, tulad ng buhangin sa dalampasigan. Ang mga hukbo ni Gog at Magog ay makikipaglaban sa mga tao ng Diyos sa isang pangwakas na labanan. Ang Diyos ay magpapakita ng kanyang kapangyarihan sa pamamagitan ng pagsira sa mga hukbo ni Gog at Magog sa pamamagitan ng apoy mula sa langit.
Ayon sa banal na kasulatan, ito ang iyong mababasa sa Apokalipsis dalawampu't siyam, pito hanggang walo.
Pagkatapos nito'y nakita ko ang isang anghel na bumababa mula sa langit, hawak ang isang malaking kadena at ang susi ng napakalalim na hukay. Sinunggaban niya ang dragon, ang matandang ahas na walang iba kundi ang Diablo o Satanas, at ginapos ito sa loob ng isang libong taon. Ito'y inihagis ng anghel sa napakalalim na hukay, saka isinara at tinatakan ang pinto nito upang hindi siya makapandaya pa sa mga bansa hanggat hindi natatapos ang sanlibong taon. Pagkatapos nito'y palalayain siya sa loob ng maikling panahon.
Ang Gog at Magog sa Apokalipsis ay kadalasang nauunawaan bilang mga simbolo ng lahat ng mga kaaway ng Diyos, kabilang ang mga hindi naniniwala at ang mga nagtatangkang sumalungat sa kanyang kalooban. Sa Biblia, ang mga pangalan na Gog at Magog ay kumakatawan sa mga kaaway ng mga tao ng Diyos. Ang kanilang eksaktong pagkakakilanlan ay pinagtatalunan, ngunit ang mga pangalan ay kadalasang nauugnay sa mga hukbo o mga bansa na magiging banta sa mga tao ng Diyos sa panahon ng katapusan ng mundo. Ang mga kwento tungkol kay Gog at Magog ay nagbibigay ng isang babala tungkol sa mga panganib ng kasamaan at ang kapangyarihan ng Diyos upang talunin ito. Ang mga iskolar ay may iba't ibang interpretasyon sa kahalagahan ng mga kaganapan na nauugnay kay Gog at Magog sa Biblia. Ang mga interpretasyon ay nag-iiba depende sa kanilang pananaw sa panitikan, kasaysayan at teolohiya. Ang ilang mga tao ay naniniwala na ang mga kaganapan na inilarawan sa Ezekiel tatlumpu't walo hanggang tatlumpu't siyam ay magaganap sa literal na paraan sa hinaharap. Naniniwala sila na si Gog ay kumakatawan sa isang partikular na pinuno o bansa, at ang kanyang pagsalakay sa Israel ay isang aktwal na pangyayari na mangyayari sa katapusan ng panahon. Samantala, ang ilang mga tao ay nag-uugnay kay Gog sa Russia dahil sa lokasyon nito sa Hilaga at ang kasaysayan nito ng pagiging kaaway ng Israel. Ang iba pang mga iskolar ay naniniwala na ang mga kaganapan sa Ezekiel ay simboliko at kumakatawan sa isang mas malaking labanan sa pagitan ng mabuti at masama. Naniniwala sila na si Gog ay kumakatawan sa lahat ng mga kaaway ng Diyos at ang kanyang pagsalakay ay kumakatawan sa patuloy na pakikibaka sa pagitan ng kabutihan at kasamaan. Ang pagkatalo ni Gog ay nagpapakita ng kapangyarihan ng Diyos upang talunin ang kasamaan.
Ang ilang sa mga iskolar ay naniniwala rin na ang mga kaganapan sa Ezekiel ay tumutukoy sa mga makasaysayang pangyayari na naganap sa panahon ng propeta. Naniniwala sila na si Gog ay kumakatawan sa isang partikular na pinuno o bansa na nagbanta sa Israel sa panahon ni Ezekiel. Ang mga kaganapan sa Ezekiel ay nagsisilbing isang babala sa mga tao ng Diyos tungkol sa mga panganib ng kasamaan at ang pangangailangan na manatili sa Diyos. Nagkakasundo ang ilang mga iskolar na naniniwala sa literal na interpretasyon ng Apokalipsis ay naniniwala na ang mga kaganapan na inilarawan sa Apokalipsis dalawampu't pito hanggang walo ay kumakatawan sa pangwakas na labanan sa pagitan ng mabuti at masama. Ang labanan ay magiging isang malaking kalamidad. Ngunit ang Diyos ay magpapakita ng kanyang kapangyarihan sa pamamagitan ng pagsira sa mga hukbo ni Gog at Magog. Sa kabuuan, ang mga kwento tungkol kay Gog at Magog ay naglalarawan ng isang malaking labanan sa pagitan ng mabuti at masama. Ang mga pangalan ay kadalasang nauunawaan bilang mga simbolo ng mga kaaway ng Diyos at ng mga taong tumututol sa kanyang kalooban. Ang mga kwento ay nagbibigay ng isang babala tungkol sa mga panganib ng kasamaan at ang kapangyarihan ng Diyos upang talunin ito. Ang mga kwento tungkol kay Gog at Magog ay nagbibigay sa atin ng mga aral tungkol sa kapangyarihan ng Diyos, ang kanyang pag-ibig at proteksyon, ang panganib ng kasamaan, ang kahalagahan ng pagtitiwala sa Diyos at ang pag-asa sa hinaharap. Ang mga aral na ito ay maaaring makatulong sa atin na mabuhay ng mas makabuluhang buhay at magkaroon ng mas malalim na relasyon sa Diyos. Habang patuloy nating binubuksan ang mga misteryong nakapalibot kay Gog at Magog, isang bagay ang nananatiling malinaw. Ang katotohanan sa likod ng kanilang alamat ay maaaring mas komplikado kaysa sa naisip natin. Sa huli, si Gog at Magog ay maaaring higit pa sa mga gawa-gawang nilalang. Maaari silang magsilbing babala o makapangyarihang mga simbolo na tumagal sa buong kasaysayan. Maaaring mailap ang katotohanan, ngunit ang paglalakbay ng pagtuklas ang tunay na mahalaga. Samahan mo kami sa paghahanap na ito para sa kaalaman at buksan natin ang katotohanan sa likod ng mga alamat ni Gog at Magog. Tandaan, ang mga sagot na hinahanap natin ay maaaring mas malapit kaysa sa iniisip natin. Kung nakita mong isang makabuluhang paksa ito at may natutunan ka, ay huwag mo naman kalimutang i-like, mag-subscribe at ibahagi ang iyong mga saloobin sa mga komento sa ibaba. Hanggang sa susunod, patuloy tayong matuto at magsaliksik.